Pinabilib ni Kai Sotto ang mga fans at maging ang commentator sa dunk at block niyang ito at ito ang reaksyon ng commentator sa eksena ni Kai Sotto.
And Sotto another chance and a thunderous jam. Good favorites. Another one.
Nakipagsabayan sa NBA level itong si Kai last season ng Summer League at naging limited pa nga ang playing time niya sa game na ito, pero nagkaroon pa rin siya ng mga magagandang plays kagaya nito. Sa unang play natin, magandang depensa ng Orlando Magic kay Sotto, nakaabang sa loob ng paint na kompleto ang defensive play, nakuha niya ang bola, opensa naman ngayon ng Orlando Magic. Dito naman umatake ang player ng Portland Trail Blazers, maganda ang depensa ng Magic sa first attempt ng kalaban, nakarecover naman, nakuha pa rin niya ang bola pero sa ikalawa hindi na pinalusot ni Kai Sotto ang kalaban, solid na solid ang pagkakabutata, reaksyon ng mga fans, bumilib at sigawan sa defensive play ni Kai Sotto. NBA defense sa loob ng paint meron si Kai Sotto. Umatake ang Orlando Magic, mintis ang kanilang tira. Kai Sotto maganda ang pwesto sa loob ng paint, nakuha niya ang bola at isang mabilis na soft touch, bitaw kaagad ng bola habang wala at hindi pa nakakabalik ang depensa, pasok ang tira ni Kai Sotto dito. Ito yung gusto natin, mabilis ang reaksyon ni Kai sa sitwasyon na kung saan may pagkakataon ito para makagawa ng ambag para sa kanyang team. Dito naman, pick and roll play, maganda ang opensa ng Magic at pansin rin natin mas maganda pa ngayon ang pick and roll play ni Kai Sotto kasama si Kawamura na kung saan maraming highlights ang kanilang nagawa sa Japan B1 B-League kagaya na lamang sa mga plays na ito. Dito naman isa pang ang block ang nagawa ni Kai Sotto at solid nga rin ito. Kitang kita na kaya ni Kai ang NBA level at ang pagiging isang backup big noong last year pa nga, at dahil na rin sa limited time at game na ibinigay sa kanya ng coach na si Dylan Murphy ay minsan nga lang at sa limitadong playing time pa nagawa ni Kai ang kanyang mga magagandang plays na ito. Ayaw man nating aminin pero minsan ang dahilan nga rin kung bakit hindi gaanong sumasali ang mga Asian players o kukonti lamang ang nag-a-attempt na makapasok sa NBA ay dahil sa imbalance na oportunidad na naibibigay sa kanila, lalong-lalo na sa issue sa mahabang playing time at mga plays na para sa kanila na siya namang talagang naglalabas sa full potential ng isang player kahit super player pa yan. Kung paglalaruin mo lang ng 10 minutes at walang play sa loob ng basketball court ay magmumukha pa rin na weak player yan dahil sa estratehiya ng coach na may hawak sa kanya. Gaya na rin ng nasabi natin, kayang paangatin at palubugin ng isang coach ang isang player sa pamamagitan ng playing time at mga plays na kanyang gagamitin. Aminin natin na hindi natin nagustuhan na hindi naglaro si Kai sa unang tatlong laro ng Magic sa NBA Summer League last season at ito ay desisyon ni Dylan Murphy ang kanilang coach last season sa NBA Summer League. Naranasan na ni Kai na kapag hindi siya naging bully sa NBA Summer League ay siya ang madidihado at may experience na nga si Kai tungkol dito, kaya asahan natin ang mas malakas na Kai Sotto na hindi rin basta-basta magpapakain sa gulang ng kalaban. Dito naman easy mid-range ang nagawa ni Kai at kung nabibigyan nga ito ng pagkakataon o play ay ganito ang kanyang nagagawa sa loob ng basketball court. Isa na namang block ang nagawa ni Kai dito. Kitang-kita ang kanyang pagiging isang rim protector sa laro nila laban sa team ng Portland Trail Blazers at sa limitadong playing time pa nga yan nagawa ni Kai Sotto. Hindi pumasok ang tirang ito pero nakita natin na dinidevelop na ni Kai ang kanyang play na ito sa Japan B1 B-League at ilang ulit na natin na nakita na pumasok nga rin ang kanyang fade away na tira dito sa Japan B1 B-League. Pasilip lamang at recap sa kanyang NBA Summer League stint last season ang mga ito at kung nagkaroon ng Habang playing time at play si Kai ngayong taon na ito ay maipapakita niya ang kanyang full potential sa laro. Yokohama kontra Kawasaki ang laro natin ngayong araw. Kawamura, Kai Sotto magbabalik at lagi nating tandaan, huwag mawawala ng pag-asa dahil gaya na rin ng nasabi ng mga sikat na NBA players sa kanilang interview, darating rin ang right opportunity at pagkakataon para sa mga players.